Ay, dito, Malalaman natin dito.
Ano ba?
Ito ay galing pa ng ano, Abra de Ilog.
Ah, okay po. Ay, alam ko na po yan.
Ito yung mahiwagang tubig dito.
Oo.
Hindi na kasi uso dito yung tawas-tawas.
Hindi lang po yung tawas, oh, yung lalagay sa noo.
Oo. No.
Ayan po ang uso ngayon.
Oo.
Yung mga ganyan.
Bali, yung, di ba may pinasulat ako sa'yo kanina?
Opo.
Nilagay ko dito sa loob nun. Tapos yun ay matutunaw, mabubuo.
Ah, hindi po.
Di ba sa tawas ay yung pinapatak?
Opo.
Hindi totoo yan.
Ito iba. Yung papel na pinasulat ko sa'yo kanina, yun ay mabubuo dito. So kung ano yung lumabas dito, yun yung nakadali sa inyo.
Pero teka, imbis na yung mga kandila na inapatak, tubig sa iyo, alam na.
Oo.
Ano?
Ano po yan, holy water?
Hindi.
Tubig.
Holy shit.
Kala ko kasi holy water at tayo dun ko sa ano.
Ah, pwede mo namang inumin, pero kailangan natin pakita muna doon sa ating pasyente. Ayan. Ito.
Baka po yan ay
Ito po mga kaibigan, ito ay walang halong pandaraya at purong kalokohan lamang.
Gago!
Baka po iba ang lumabas sa tawas.
Walang tawas dito, Toy. Rexona meron. Iga, nilabas na ng Rexona. <laughs> Oh, yan na. Ito na. Hingahan mo.
Ang baho ng
Hingahan mo!
No, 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 no.
Sabaw. Ay, ay ano? Parang alam ko na.
Nakikita ko ah.
Parang alam ko na.
Ano?
Hindi ka
Sana all.
nanuno, Totoy. Nabuto.
Kita, kita. Kita naman sa yelo.